Yan, palo. Palo. Yes.
Ellen Adarna, napakaaliwalas ng bahay. Mix ng white, beige at cream ang kanyang hilig na color na dinisenyo dito. Kaya nakaka-relax ang kanyang bahay. Abala na nga sa mga kagamitan na isa-isa nang dumarating at kanyang inaayos. Mabuti na lang nandito ang mga kaibigan na tinutulungan siya.
Yes! Yan, palo. Palo. Yes.
Ang ganda naman ng bagong ref nitong si Ellen. Two-door nga ito at may water dispenser pa. Ito nga ay regalo ng kanyang kaibigan, parang house blessing gift na rin sa kanya. At mamahaling ref pa nga ito. Ang saya-saya nga mag-unboxing ng mga ganitong gamit, lalo na kapag bagong lipat ng bahay.
Padung ni Mimi. Padung ni Mimi, kasi ko ni Mimi.
Ang sipag nga ni Mami Ellen mag-ayos ng gamit. Strong, independent woman. At inisa-isa rin ang mga lamok. Tuwang-tuwa nga mga kaibigan dahil kayang-kaya ni Ellen habulin ang mga ito. Malinis din sa bahay si Ellen Adarna.
Linaw, ganda.
Tinulungan nga siya ng kaibigan si Mims Q sa mag-unboxing ng mga kagamitan at another day, another ASMR nga raw ng unboxing nila. Ang saya-saya kapag bagong lipat ng bagong bahay, bagong adjustment, muli si Ellen.
Thanksgiving!
Iba pa turkey ni Madam.
Iba pang turkey ni Madam.
Tayo eh.
Anak nung turkey to. Anak mo na ng turkey. Next year na tayo bawi.
Next year tayo pa. Happy Thanksgiving! Ayan na.
Kainin
Naghanda rin ngayong Thanksgiving si Ellen sa kanyang bahay. Bilang bagong lipat ay parang house blessing na rin. Abalang-abala nga si Ellen pakainin ang kanyang mga bisita. Nagpa-turkey nga siya. At ang saya nga kasama ng mga kaibigan ni Ellen. Bawi nga raw next year dahil hindi pa kompleto ang gamit, kaya nag-order lang muna. Next year talagang magluluto na si Ellen ng turkey. Swerte rin sa kaibigan si Ellen sa paglilipat ng bahay ay talagang sinasamahan siya. Si Derek naman busy ngayon at dumating na nga sa Pilipinas at nakatanggap ng award sa golf dito sa Manila Golf Club kasama ang mga katropa niya dito. Ito nga ay sa First Southridge Golf Club Tournament, ang The Gentleman's Game Southridge Open.
We also have gray version. Gray finish and natural. Which one do you like?
Ang best friend din ni Ellen Adarna ay busy ngayon sa pamimili ng gamit at very masaya nga kasama itong si Farah na kaibigan ni Ellen. Sila talaga ang match na match sa biruan. Excited na din siya para sa kaibigang si Ellen para sa bagong bahay dito sila magbabanding.
Ay, kabisi. Ay, kabisi.
Ito nga raw ang current situation. Ang daming ang box na may lamang gamit na inaayos din ni Farah. Pareha sila ni Ellen ngayon abala sa bahay. Mahilig din sa mga arts na i-display. At ang saya nga mag-shopping pag siya ang kasama.
Ang cute din naman nitong napkin holder na may flowers design pa. Iba talaga kapag mahilig sa mga designs. Ang gaganda ng interior ng bahay.